Breaking news in the world of entertainment. Ang poppy superstar na si Shakira ay nahuli sa isang nakakagulat na iskandalo sa privacy matapos ma-leak ang kanyang mga kumpidensyal na medikal na rekord. Ano ba talaga ang nangyari? Sino ang nasa likod ng paglabag na ito? At anong mga kahihinatnan ang haharapin ng klinika? Manatiling nakatutok habang tinutuklas natin ang buong kwento. Ang Colombian sensation na si Shakira, nakilala sa kanyang nakakakilig na performances at iconic hits tulad ng Hips Don't Lie at Waka Waka, ay natagpuan kamakailan ang kanyang sarili sa isang hindi inaasahang at nakababahalang sitwasyon. Ang 48 anyos na apat na beses na Grammy-winning artist ay kinailangang isugod sa isang klinika sa Lima, Peru, matapos magdusa mula sa isang abdominal forced sa kanyang biglaang pag-iskedyul ng medikal na kondisyon noong linggo. Heartbroken. Habang nilalapatan ng lunas si Shakira, may nangyaring talagang nakakabagabag sa kanyang pag-ospital. Misteryosong lumabas sa social media ang kanyang kumpidensyal na medikal na ulat, na nagdulot ng galit sa mga tagahanga at tagapagtaguyod ng privacy sa buong mundo at sino ang maaaring maging responsable sa malaking paglabag sa privacy na ito. Ang hindi otorisadong pagsisiwalat ng pribadong impormasyong pangkalusugan ng isang pasyente ay isang malubhang paglabag sa etika at batas sa medikal, na nagpapataas ng mga alalahanin tungkol sa seguridad sa loob ng sistema ng pangangalagang pangkalusugan. Walang nag-aksaya ng oras ang National Health Service Watchdog ng Peru sa paglulunsad ng opisyal na investigasyon sa usapin. Ayon kay spokesperson Ruby Cubas, binisita na ng mga otoridad ang klinika, nagtanong sa mga opisyal, at nangalap ng mahahalagang impormasyon tungkol sa insidente. Ngunit dahil sa patuloy na pagsisiyasat, nananatiling kumpidensyal ang kanilang mga natuklasan sa ngayon. Ang klinika na pinag-uusapan ay maaaring naharap sa isang mabigat na multa na hanggang US$430,000 kung mapatunayang nagkasala ng paglabag sa mga batas sa privacy ng pasyente. Ang mga tapat na tagahanga ni Shakira, na kilala bilang Shaki fans, ay pumunta sa social media para igiit ang hustisya para sa kanilang idolo. Marami ang nananawagan ng mas mahigpit na regulasyon at mga parusa upang maiwasan ang mga katulad na insidente na mangyari sa hinaharap. Kahit na ang mga eksperto sa batas ay nagtimbang sa kaso, na binibigyang diin ang malalang kahihinatnan ng naturang paglabag, hindi lamang para kay Shakira kundi para sa sinumang individual na naghahanap ng medikal na paggamot. Kaya, ano ang susunod na mangyayari? Kung mapatunayang nagkasala ang klinika, maaari silang harapin hindi lamang ng mga pinansyal na parusa, kundi pati na rin ang matinding pinsala sa reputasyon.
Ang mga pasyente ay kailangang magtiwala na ang kanilang medikal na impormasyon ay ligtas, at ang paglabag na ito ay nagdudulot ng malubhang pagdududa tungkol sa proteksyon ng data sa mga pasilidad ng pangangalagang pangkalusugan. Ang mga ospital at klinika ay dapat magpatupad ng mahigpit na mga protokol sa seguridad upang maiwasan ang mga pagtagas ng data. Ang isang paglabag na tulad nito ay maaaring magkaroon ng pangmatagalang kahihinatnan para sa parehong mga pasyente at institusyong responsable. Sa ngayon, nanatiling tahimik si Shakira sa issue, malamang na tumutuon sa kanyang pagbawi. Ngunit ang mga tagahanga ay sabik na naghihintay ng pahayag mula sa kanyang koponan. Magsasagawa ba siya ng legal na aksyon? Sasagutin ba niya ang sitwasyon sa publiko? Ipagpapatuloy namin kayong updated habang nagbubukas ang kwentong ito. Ano sa palagay niyo ang nakakagulat na paglabag sa privacy na ito? Dapat bang humarap ang klinika ng mas matitinding parusa? Ipaalam sa amin sa mga komento sa ibaba. At huwag kalimutang mag-like, magbahagi, at mag-subscribe para sa pinakabagong mga update sa iyong mga paboritong celebrity.